Tutukan sa JinggoyInAction. Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada nakapaghain na ng 295 na panukalang batas sa unang 2 linggo ng 20th Congress. Philippine Coast Guard pinuri ni Senador Jinggoy sa pagtulong sa mga sugatang Chinese sa pinakabagong pangharas sa West Philippine Sea at Philippine-India Strategic Partnership, suportado ng Senate Defense Committee Chair. 2 linggo simula nang magbukas ang first regular session ng 20th Congress, nakapaghain na ng 295 na panukalang batas si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Kabilang sa mga pangunahing panukalang batas na ito ay ang National Anti-Doping Policy sa larangan ng sports at pagsasaayos ng mga insentibo para sa mga atletang may kapansanan na umani ng medalya sa mga pandaigdigang kompetisyon, ang Nursing Scholarship at Return Service Program, Legal Education Scholarship Program, libreng legal assistance sa mahihirap, paglikha ng Board of Claims sa ilalim ng Department of Justice. Naglatag din si Estrada ng mga makabuluhan at makabagong panukala gaya ng Baby River Law na magsisiguro sa healthcare at wastong pangangalaga sa mga nakakulong na buntis at breastfeeding na ina, amyenda sa Safe Spaces Act, pagpapalakas ng probisyon laban sa online sexual harassment, gayon din ang batas laban sa pagmamalupit sa hayop, at panukala laban sa fake news sa pamamagitan ng pagsama ng media at information literacy sa basic education curriculum. Kabilang din sa iba pang mahalagang panukala ang Freedom of Information Act, Counter Foreign Interference Act, No Homework Law, libreng tirahan sa mga public school teachers sa mga liblib na lugar, priority seating para sa mga nakatatanda sa lahat ng uri ng pampublikong transportasyon, pagpapalawak ng saklaw ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Republic Act 10931, Anti-Red Tagging Act, at panukalang nag-aalis ng parusang pagkakakulong sa mga kasong libelo na kinasasangkutan ng mga community journalists, publications o broadcast stations. Kasama rin sa mga inihain niyang panukala ang dagdag na 100 pesos na sahod para sa mga manggagawa sa pribado at pampublikong sektor, pinalawak na social pensions para sa senior citizens, mas mahusay na proteksyon para sa mga OFW. Ayon kay Estrada, hindi lang ito basta mga panukala sa papel, ito ay mga solusyon sa mga problemang kinakaharap ng karaniwang Pilipino araw-araw.
Sa ibang balita, pinuri ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang Philippine Coast Guard na tumulong sa mga nasugatang Chinese nationals sa pinakabagong insidente ng harassment sa West Philippine Sea.
And I also commend the professionalism and magnanimous act of our PCG personnel who offered assistance and medical aid to the injured Chinese crew members, continuing reckless aggression by the Chinese Coast Guard and the People's Liberation Army. Nagawa pa nila mag-alok ng tulong matapos na makaranas muli sila ng pag-water cannon.
Matatandaan na nagbanggaan ang dalawang Chinese ship malapit sa Bajo de Masinloc habang hinahabol ang barkong BRP Suluan ng Philippine Coast Guard nitong Lunes, August 11, na nagdulot ng malaking pinsala sa Chinese Coast Guard ship at naging dahilan para hindi ito makapaglayag. Malaking bagay na dumagdag ang bansang India sa mga kaalyado ng Pilipinas na kaisa sa hangarin na mapahusay ang seguridad sa dagat at mapalakas ang pagtutulungan sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Indo-Pacific region ayon sa Senate Defense Committee Chairperson Senator Jinggoy Ejercito Estrada. Isa lamang ang Defense Cooperation Agreement sa 13 kasunduan na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa 5-day state visit nito sa India. Ayon kay Estrada, buo ang kanyang suporta sa security deal na nilagdaan ng Pilipinas at India na naglalayong palakasin ang strategic ties para sa kapayapaan sa Asia-Pacific region. Manatiling nakatutok sa JinggoyInAction para sa mga balitang dapat alam mo.